Kung ikaw ay naghahanap ng investment, pwede ka mag-start sa Kaiser. Kasi dito, 3-in-1 na. May healthcare ka na, may life insurance ka, at may investment ka. For as low as 2,647, pwede ka na magsimula sa Kaiser. Ito ay pwede sa edad 10 to 60 years old. And 7 years to pay lang ito. Maraming kumukuha dito kasi pag ikaw ay nagkasakit, may magagamit kang healthcare. Like, ang accredited natin ng mga top hospitals ay Asian Hospital, Makati Med, St. Luke's, and the Medical City. And, syempre, pag hindi naman tayo nagkakasakit, walang tapon yung pera natin, yung investment natin, kasi nag-grow lang to. Kaya maraming kumukuha dito, halimbawa, 30,000 ang iyong iniipon kada taon. Para magkaroon ka ng 600,000 after 20 years, kung sa bangko yan, kailangan mag-ipon ka ng 30,000 per year for 20 years. Pero sa Kaiser, 29,911 lang per year ang kailangan mo ipunin for 7 years. May healthcare ka na, life insurance, investment. And ang projection ng fund mo after 20 years ay almost 600,000. To know more about Kaiser, comment ka lang.